Umaahon na. Nalamig na, umaahon na sila. Sige, ahon lang.
Dito na kami. Yes.
Ano masasabi mo sa dagat?
Masyadong mainit.
<laughs>
Masyadong malamig, mainit.
Paahon na yung isang vlogger. Ayan na, oh.
Wait lang, wait lang.
Oh.
Woo, di!
Ano masasabi mo sa dagat?
Ang alat pala ng dagat. Ngayon ko lang, sabi kasi nila matapang daw to, yung pala maalat, tinikman ko, may baso pa ako.
O sino yung nahuli na yun?
Teka lang, tataga. Sino gusto mag-chase yan? Ito. Ha? Naawa lang kami sa'yo, nag-iisa ka eh. Sa bahay namin sa sa atin nagpaparang bagong baso, muntik na ako malunod <laughs> yung, yung alak ko, sinusurvive ko pa eh. Kaso ayaw talaga.
Ah, nag-sounds pala. Kung sumasyat eh, nag-sounds pala rito.
Bago ng baso ko. Yung anak ko.
Hi guys! Welcome sa Dimik T V. Maaga kaming umalis ngayon, alas kwatro pa lang na madaling araw, kaya madilim pa yung paligid. Malayo-layo pa kasi yung gagawin namin biyahe. Papunta kami ngayon sa pinakadulong bahagi ng Zambales, ang Santa Cruz, Zambales. Tara na guys, samahan nyo kami. Ayan, umaga na. Nagpasya namin huminto muna dito sa Iba para mag-almusal at magkape. Tara guys, kain tayo. Okay, nakapag-almusal na kami at nakapagkape. May energy na naman kami sa mahabang biyahe. Time to go guys, enjoy the view!
At nakarating na nga kami dito sa bahay ng kaibigan namin.
Tara na!
Katatapos lang pala namin mag-almusal. Hindi ko na nakuha, nakuha na ng video. Ang sarap ng kain namin. Sarap ng hinandang almusal ng aking kaibigan. Salamat, Mars. Salamat, Mars. Masarap na almusal. Nung nakapagpahinga kami, pumunta na kami sa palengke para mamili ng babaunin namin dahil napagkasunduan namin maligo sa dagat.
Ha? Yes,
Ayun na nga, pag-uwi namin galing ng palengke, nag-relax na yung tatlo. Chess is life talaga. Habang kami nagpe-prepare ng babaunin sila, isa nagvi-video okay at ang isa nagche-chess. Sige, enjoy lang kayo dyan, mga pards.
Okay ba? Nabibidyo ko. Kanta lang ayan. Ay.
Puro kayo Darcy. Hindi po yan, Darcy. Oo. Ah, tapos anong dala-dala ko? Buhangin. Ay, oo. Hindi, yung mga bitbit natin pala. Oo, oo. Mga sexy weeds. Lagay mga bitbit natin dali. Akin na yung yellow, bitbitin ko. Ayan, ako na magbitbit niyan. Ay. Yellow tsaka yung alak. Yung, yung ang tawag dyan?
Ay, hindi natin dala, dala yung jug?
Hindi na. Okay na yan. Tara. Ay, wala nang araw. Lumubog na. Ha? Oh, hindi man ako maligo. Pink. Kanina pa yung sunset. Hindi naman. Ayun oh, nagtago oh. Ayun oh, nag... Al. Alta, behave. Behave ba, Alta?
Pagtaas na ng ano, video sa persa yung <laughs> siyempre tinasa yung kamay na panalo na.
Wash out ang almusalan.
Shout out sa iyo kuya, salamat sa pag-estima.
Ano? Ano?
Yung
Oh, kakain mo. Sa, pizza.
Dito na dito. Dahil ito ang si ate.
Bukas naman. Pumunta na tayo bukas.
Ito sa higaan.
Hindi na.
Hindi na kanta ni Site na I love.
Kinabukasan, bumalik kami kay Kuya para tingnan ang mga huli niyang isda para sa aming pananghalian.
Kaya daingin mo sana parang chicharon baboy. Kaso parang ano yung init na yun eh. Ito yata pinakailalo labay la. Ay, may bisubo na isa oh.
Ampang.
Yan ang Ito masarap yung
Hmm.
Hmm, ito may subo oh.
Pamaksiw yan. Ito to yung ano yan.
Ito daw oh.
Yan ang mga pangpinamat dito.
Ayan oh, ganyan.
Yan.
Ayungin. Ha?
Parang ayong ayungin dagat.
Ayungin, oh.
Dagat ba?
May ayungin pan din ba?
Sariwang sariwa yung mga isda. Sarap nito sa bawan at lagyan ng mga gulay-gulay na bagong pitas din.
Ah.
Oo nga, ayun, ah, yung pala yung sinasabi nyo pag yung ano, uma-adjust, low
Daingin sana.
Oh, tingnan mo,
tide.
Alin?
kita yung buhangin.
Ayan o, low tide. Andun nga oh, may nag-ano pa ng lambat, nag-aangat na. Yung bangka na yun oh. Pero dito ang banda.
Napakaraming isdaan, no? Isang buwan ba tayo dito magkakakain ng isda?
Hindi, hanggang gabi yan.
Maghapon. Oo, hanggang ano na yun.
Oh,
Sarap yun.
Bago tayo umuwi, subo na tayo.
Sarap umikot yun sa mga.
bagay mo.
Kaya nga, ito gusto pa mag ano eh, mag Vilma Santos ulit.
Ano ah? <laughs> Oo nga, labas buhangin, no?
Ayun oh, nag-aangat na ng, ayun oh, wala, oh, umano na.
Di. Ayan.
Kaya nag-aangat sila ng lambat na eh. Nag-aano na ng lambat.
Ay, ang laki ng dagat dito. Hindi kahapon nandito yan eh.
Dito lang, ito.
Oo.
Dikit-dikit sa riprap.
Pero itong layo naman.
Low tide ang dagat pag umaga. Kitang-kitang buhangin.
Ay, dito, hindi pala dala ko yung ano.
Sobrang layo pa ng dagat. Magtatampisaw muna kami bago magluto at kumain. Kahapon nandun na kayo, babaw pa. Tara, dito lang tayo. Nakapagluto na kami at nakakain. Kaya eto, relax muna kami. Mamaya na kami maliligo uli sa dagat. Dahil sobrang init pa. Kaya video okay muna.
Mas pasok ako dito ah.
Tour ko muna kayo guys sa paligid ng bahay ng aming pinuntahan.
Tingnan ko lang yung bukirin dito.
Sobrang daming tanim. Ang ganda, ang lawak ng lupain. Ang mga tanim na to ay mais. Napakaraming mais. Sayang sa December pang harvest nito. Napakatamis pa naman daw ng mais dito sa Santa Cruz, Zambales.
Dito lang ang buhay sa bukid. Araw.
Every day or only once by
O, di ba? Naligo, pati yung tuwalya, pinaliguan. Naku, diba? Normal. Sabi mo, walang sabon? Meron naman, Mas. Yung shampoo ni Marceline, ayan yung ginamit niya. Hindi! Oh, dalawa yan. Gusto mo yan, di ba? Ah, hindi nga. <laughs> Baka iba nga yan eh.
Umaahon na. Nalamig na, umaahon na sila. Sige, ahon lang.
Ito na kami. Yes.
Ano masasabi mo sa dagat?
Masyadong mainit.
Masyadong malamig.
Ako na lang pa.
Ayan. Pauna yung isang vlogger. Ayan na. Oh.
Wait lang, wait lang.
Oh.
Woo, di!
Ano masasabi mo sa dagat?
Ang alat pala ng dagat.
Maalat.
Ngayon ko lang, sabi kasi nila matapang daw to, yung pala maalat. Tinikman ko, may baso pa ako.
O sino yung nahuli na yun?
Teka lang, tataga, teka, tatagayan ko si Put. Wait lang!
Kaya mo ko, alat?
Chaser. Chaser natin. Sino gusto mag-chaser nito?
Hmm.
Hiningal ako.
Ginawa din kayo, no?
Hindi ah, naawa lang kami sa'yo, nag-iisa ka eh.
Sa bahay namin sa si ate hindi nagpaparamdam ah. Sa bahay. Sige, cellphone.
Bagong baso, muntik na ako malunod. <laughs> Yung, yung alak ko, sinusurvive ko pa eh. Kaso ayaw talaga.
Ah, nag-sounds pala si Kuya.
Okay yan.
Kaya pala, ang sarap ng ano nito habang sumasyat eh. Nag-sounds pala rito.
Bago ng baso ko. Hingal ako. Kaya ako di.
Cake sa may gitna, umi- umikot na yung kanyon doon.
Naumpawan na ako ng lasing to eh. Pero maalat talaga yung dagat. Gawin natin chaser.
Sarap uminom ng kwan dyan, tequila dyan.
Oo nga, hindi ka na mag-aasid. Hindi to, vodka.
Hindi ka na
Oh, lemon lang, hindi ka na, di ba, ina-acid ang kanila yun. Eh, uminom ka lang, gawin mo chaser ng dagat, hindi ka na mag-aasid.
Sabi mo, dila mo doon. <laughs> Pag siya mo ng tequila, sabay mo na.
Wala na ako, hindi na tayo naririnig din.